Nakapag-team building na tayo, ngayon naman kailangan planuhin ng department kung ano ang mga projects natin para sa darating na academic year. Dito papasok yung tinatawag nating strategic planning para sa mga kolehiyo, para sa mga departments concerned sa isang institution. Para maging matagumpay ang isang department sa kanyang mga project, sa kanyang mga objectives, kailangan planuhin maayos ang mga ito at mag-meeting ang lahat ng mga involved mula sa mga direktor, mga dean, mga official, mga supervisors, nang sa ganon maplantsa lahat ng paplanuhin nila na mga projects, activities at iba pa para sa darating na taon. Kung minsan, sinasabay nila ito sa team building na kung saan hindi muna sila mag-e-entertain ng iba't ibang mga transactions para sila ay makakonsentrate sa kani-kanilang mga plano. Kaya gaya ng team building, magbabakasyon yung mga yan, maghahanap ng venue gaya ng hotel, ng resort, na kung saan talaga ay magiging focus sila at makakapag-usap sila nang sa ganun ay yung mga ideas nila ay talagang magtugma-tugma, nang sa ganun pagbalik nila ito ay kanilang ma-execute at nang sa ganun mailagay nila yung tamang budget na karapat-dapat para sa bawat activities nila. And from the word na strategic, meaning kailangan nilang mag-strategize. Ano mga priority activities, ano yung mga kailangan unahin, at yung mga ibang activities na pwede nilang gawin sa mga susunod na taon. Nang sa ganun, hindi sila ma-overwhelm at higit sa lahat ay mas matarget nila ng maayos yung kanilang key performance index. Isa ring paraan ito para yung mga ideas ng bawat isa, kung magkakaiba man, ay magkasundo-sundo, magkaiba man ang paraan o kanilang pananaw sa bagay na dapat nilang targetin para maging successful ang kanilang mga objectives. Madalas dito rin nila wine-welcome yung kanilang mga newly hired na personnel para at least ma-acquaint sila o ma-familiarize sila sa kultura ng institusyon, ng kanilang department at maging komportable sila sa kanilang magiging working environment. Tandaan natin lahat na ang tagumpay ng department sa kanilang mga objectives ay nakasalalay sa kung papaano nila ito planuhin bago mag-umpisa ang isang academic year. Sa susunod naman, pag-uusapan natin ang tungkol sa curriculum review. Kaya kung may mga comments po kayo, pakipost na lang po. At kung may mga suggestions po kayo, feel free para i-message ako o kaya sa comment section. Yun lamang po. Maraming salamat.